Sige, diretso ka na. Anak! Ayan ka na naman, ha? Makulit ka na naman.
I want ice cream!
Ah, sige. Mamaya.
Giveaway.
O, Empress na tayo. Birthday ni Empress ngayon. Kaya maglalaro na sila.
Tayo!
Ayun, dito tayo, dito tayo. O, play na si Duchess. Nge, isa lang. <laughs> Two only. <laughs> Ay, ito pa, isa. Isa pa, isa pa, isa pa.
193 lang.
Halika.
Ha? Ano ba yung prime mo?
Patingin nga sa'yo, ano ba yan? Wow! Ano ba, Jollibee ba tayo? Anak, sa kalagay, wag po hulugan ng piso. Magkano pera mo? Kulang. O, halika, hingi tayo sa daddy ng barya. Ha? Ha? Hingi ka gravy? Sige, hingi ka na. Duchess.